Ito ang tinatawag na tinapang manok na pinausukan dito sa higanting drum dito sa Bulacan.
Amoy pa lang, ulam na.
Tignan mo ito, quarter. Oh. Meron silang suka dito.
Unique at bagong recipe na makulay sa mata.
Hindi lang isda ang ginagawang tinapa, pati manok, pinauusukan na rin.
Healthy version ng manok na pinausukan sa tradisyonal na paraan.
Unang tingin nyo, crispy, pero pag natikman nyo, juicy, tsaka malambot siya.
Sugurin natin at tikman itong nakatagong tapahang matatagpuan dito sa tinaguriang Northern Gateway from Manila, Bulacan.
Hindi lang isda ang ginagawang tinapa, pati manok, pinauusukan na rin. Nung una, nag-try kami ng ilang piraso lang. Kami mismo pamilya, kami ang tumikim kung okay. Eh, sabi nila, okay naman daw, masarap. Pinagtatawanan pa kami kasi ayaw lang maniwala na may tinapang manok eh. Ginagawa ko, di ba may mga paninda akong isda, tinatabi ko lang siya, katabi lang ng mga paninda ko. Pagka may nakakita, sasabihin sa akin, hindi nga, totoo bang may ano, ano ba lasa niyan? Kaya sabi ko sa kanila, bumili kayo para matikman nyo. Ako nga pala si Mercy De Jesus, taga Pitpitan, na gumagawa ng tinapang manok. Madali lang gawin yung tinapang manok. Lilinisin mo lang mabuti, tapos lalagyan mo ng, i-marinate mo siya sa may timpla, marinate mo muna siya mga ilang minuto. Tapos yung pinagpakuluan niya, kailangan kumukulo na bago mo siya ihulog. fifteen minutes siguro luto na yon. Yung pagkulay naman, may timpla yon. May secret kami <laughs> nilalagay doon para magiging ano siya, malinamnam yung lasa niya. Lahat yun nilalagay doon may mga timpla. Tsaka mo na lang siya pausukan. Tapos magiging tinapang manok na. Kaya kami nakaisip na magtinapa ng manok dahil sa yung bangus nga nagtaas, nag three hundred ang kilo ng boneless eh. Eh samantalang ang manok two hundred lang. Kaya mas mababa ang, tsaka ang tao kasi gusto yung manok eh. Yung ginagamit namin sa pampausok ay palochina para mabango. Talagang may stock kami, hindi pwedeng wala kasi araw-araw kami nagluluto eh. Sa araw-araw, nakaka sixty hanggang one hundred pieces kami na tinapang manok. Kinukumbinsi ako na bakit ayaw kong baguhin para gumanda daw yung tapahan ko. Yung siguro naano sila dun sa, syempre, mga uling, may mga abo-abo. Para daw malinis, sabi ng ganon. Maglagay daw ako ng oven. Pero hindi ako sumang-ayon sa kanila kasi gusto namin kung ano yung nakasanayan namin, yung traditional talaga. Tsaka naiiba ang lasa nun pagka sa oven mo ilalagay. Hindi kamukha nung sa drum talaga, nakukulob siya ng gusto ng usok. Masarap din kung ang ipapartner mo sa tinapa, yung itlog na pula, may kamatis, sibuyas. Yung iba naman gusto nila bagoong. Yung iba naman kalamansi toyo lang ang ano. Nasa ano nila kung ano type nilang ano. Pero mas ano talaga yung manggat kamatis.
Sa mga gustong sumubok ng negosyo, kailangan mahaba ang pasensya, matyaga, tsaka talagang mahalin mo yung ano mo, yung gusto mong hanap buhay. Mga Cubs, kung gusto niyo matikman yung aming bagong produkto na tinapang manok, pwede niyong tingnan sa F B page namin, yung Chayong's Tapahan, located dito sa Tabang Street, Pitpitan, Bulacan, Bulacan. Talaga namang Manyaman Keni.
Manganta ng mga Kabs!
Kain na na mga Cubs!
At welcome dito sa Bulacan, Bulacan para tumikim nitong bagong nauusong tinapang manok at kasama natin muli si Camera Woman.
Hi, Cubs Nation! I'm back.
At ito po <laughs> ang Chayong's Tapahan. Kung pakikinggan mo tapahan, parang tapa o parang beef tapa, tapsilog, mga ganon.
Tapa. Oo. Mm.
Pero yun yata yung nakakasanayan dito sa Bulacan eh. Parang tapahan imbes na tinapahan.
Pero tinapahan, oo.
Oo, parang ganon.
Well, mas madali naman talagang sabihin kung tapahan, di ba?
Tsaka, kapag sinabing tinapa, alam natin, simula bata, di ba?
Isda.
Isda yan, galunggong, bangus, tilapia, meron naman tayo lahat niyan.
Isda talaga. Mm.
Pero meron din tayong bagong-bago dito.
Ang tinapang manok ni Nanay Mercy.
Tinapang manok. Yan, tatlong buo po ang meron tayo dito sa harap.
Yan.
Kung titingnan nyo, kulay is parang tinapa din yung pagkakakulay, no?
Ang dami. Oo. At saka parang ano, itsurang lechong manok siya eh, no?
Yan, no? Oo.
Parang roasted. Pero hindi.
Galing.
Luto siya sa smoke.
Ito po ay kinulob sa drum kanina, pinausukan, pero bago nangyari yun, parang pinakuluan pa. So alam mong lutong-luto na dapat to.
Oo.
Pinakuluan na, tapos pinausukan pa, parang double. Subukan nga natin hiwain or biyakin bago natin kainin.
Tumutulo pa yung mantika.
Grabe. Oo, di ba? Solid yan. Ang puti ng laman, no? Sige, hati tayo.
Talagang sa akin to.
O sige, sa'yo ito. <laughs> Ayan.
Kala ko totoo eh.
Subo natin.
Sige.
<laughs> Hindi ko maiwasan matawa doon, mga Kabs.
Sige.
So, cheers.
Cheers!
Cheers!
Mm.
Para tayong nasa bundok talaga kung kumain dito. Kasi tingnan yung background, parang backyard.
Ito yung sinasabi ni Nanay Mercy kanina na kapag tinignan mo, akala mo crispy. Pero pag kinagat mo, juicy yung loob.
Mm. Mm. Tapos yung lasa niya, smoky talaga na parang kumakain ng tinapa. Nag-iba lang siya. Nawala yung lasa kasi manok siya eh. Hindi siya yung isda.
Mm.
Tapos parang kang kumakain ng smoked bacon na inasal na parang ham. Tapos yung isa pang kapansin-pansin dito, mas less yung oil niya, natural juices na lang yung tumutulo sa loob ng manok, pero hindi siya dry. Tapos sabayan mo pa nung bango ng dahon ng pandan. Kumbaga parang mas healthy version na nga to eh, compared sa mga fried chicken kasi wala namang mantikang ginagamit sa proseso.
First time kong makatikim ng tinapang manok kasi usually talaga yung mga tinapa is isda, kagaya nga ng sabi mo kanina.
Mm. Mm-hmm.
Isipin mo, manok, di ba? Ang hirap lutuin ng manok eh.
Mm-hmm. Tignan mo ito, quarter. Meron silang suka dito. Alam ko nabibili din dito to eh. Suka na nilagay sa gin bilog, mga kabs. Mm, mm.
Tikman ko kung bagay.
Bagay sa suka. Alam ko marami kayo pagka ano eh.
Bagay, o sige. Tignan mo, himayin ko lang siya. Totoo yung sinasabi ni Nanay Mercy, oh.
Mm.
Ang juicy-juicy nung loob, malambot yung loob.
Mm.
Sasawsaw ko din sa suka.
Diba?
Mm, bagay sa suka nila.
Manamis-namis. Kahit ano naman yan eh. Kahit suka, kahit toyo, kahit kamatis na meron tayo dito.
Mm.
Tingnan natin itlog. Yan, sandwich. O, sa'yo na lang to. Oh.
Cheers.
Daya, hindi ko nasubukan yun eh. Teka, subukan natin ulit, no? Kamatis, manok, itlog. Ayan, tapos sandwich. Balance eh. Siyempre may asim yung kamatis. Sumabay doon sa bacon na lasa ng manok. Anong kukwento mo? Kwento mo. Sige, habang kinukuha ko to.
<laughs> Kakain ka lang eh.
Ah. Ayan, oh.
<laughs>
Lagay natin dito. Tapos lagyan natin ito. Mm. Mm.
Okay, sa'yo yung bangus, sa akin tong tilapia.
Oh, sarap ng bangus, ah.
Masarap.
Mm.
Uy, sinabi niya yung masarap mga Kabs ah. Sinabi niya.
<laughs>
Sinabi niya yung masarap. So, ibig sabihin, masarap. Try naman natin tong tinapang tilapia. Tapos sabi ni Nanay Mercy at saka ng mga anak niya na sinasawsaw daw dito atsara.
Atsara. Mm. Yung atsara, gawa sa ano yan eh, no, papaya. Pangontra umay, parang ganun. Katulad nito, mga karne, mga maraming isda. Siyempre, sunod-sunod na subo mo. Parang time out ka muna sa atsara.
Yung atsara niya.
Parang tanggal umay.
Mm, yung atsara niya hindi matapang. Kasi di ba may mga ibang atsara, matapang pa yung suka. Hindi pa siya masyadong naku-cure yung, oo, nabuburo.
Mm. Naburo.
Gawa muna ako ng sausawan.
Mm.
Bilang nakasanayan ko nung bata ako, ang nakasanayan ko patis. So, bumili ako ng patis sa tindahan. Tapos kalamansi.
Mm. Boy, Girl Scout. Sabihin ko sana Boy Scout.
Mm.
Girl Scout ka pala.
Girl ako, girl, girl. Maawa ka.
Mm.
Sausaw ko na muna. Tapos ito.
Kakain ka sila?
Hindi ako sure eh, pero tanggal tanggalin ko yung tangkay.
Baka matapon siya. Mm.
Kasi si Cubs Chess lang naman yung kumakain ng tangkay.
<laughs>
Pray for me, Cubs Nation! Cheers!
Kumain nga siyang buo. Mamaya papatime out to. Tingnan mo. Tingnan nyo mga Kabs, yung, yung video tumatalon bigla. Siguro nagpa-time out siya. Kaya mo? Kakat ba natin konti?
Hindi! Mm-mm,
<laughs> Nagtatawanan ka, oh, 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 oh. Oh, oh, alam ko na, nahihiya ka lang kumuha, tol.
Baka talunin.
<laughs> Oh, yung kapitbahay natin, dumayo dito para tumikim ng manok. Oh, tingnan nyo naman. <laughs> Grabe ka, uy. Uy, balik mo na dito. Yung kapitbahay natin talaga, oh. Nasabi ko ba? Ayun, bumalik pa, oh. <laughs> May panlapag siya dito. Nasabi ko ba, mga Kabs, no, na meron siyang pandan sa loob. Kaya pala may something siya na mabango na hindi ko nakikita nung biniyak ko kasi nakaharap sa camera kanina eh.
Mm.
So yung nasa likod lang yung nakikita ko. Tapos, uh, napansin nyo mga Kabs, hindi pa nagkakat yung video simula kaninang may <laughs> sumubok.
Ramdam niya na yun.
Walang cut yan.
Namumula na ba ako?
Ay, pulang-pula ka. Magtubig ka muna, hindi mo kaya yan. <laughs>
Okay, I'm back! Game!
After three minutes, mga Kabs.
Sorry mga Cubs, nakikita nyo na ang mga luha sa aking mga mata.
Hindi na daw niya kaya talaga yun. Hindi na daw niya uulitin.
Hindi.
<laughs>
Ganito ko kayo kamahal, iniiyak ko na lang.
Mag-move on ka lang dyan. Kumain ka ng mga atsara, ganyan. Kukuha lang ako nitong itlog. Tapos ganun. Lagyan natin dito. Mm.
May umiiyak dito.
<laughs> Gusto ko lang sabihin na itong Chayong's Tapahan, paiiyakin ka sa sarap kasi masarap talaga siya.
Paiiyakin ka sa sarap.
Kaya lang naiyak ako kasi.
Sige na.
<laughs>
Kaya mo yan. Oh, di ba? Kuha tayo itong ano, belly. Ubusin ko na ah. Yung nag-aabang dyan sa gitna na belly.
Sinong belly?
Si Belly, ang kapitbahay ko.
Dali mo ako kanyan.
Mamaya. Ito muna, akin muna to. <laughs> Let's go. Mm.
Dayuhin niyo to, Chayong's Tapahan. Dito located sa Bulacan, Bulacan.
Mm. Tabang Street, Pitpitan, Bulacan.
Dito nyo lang matitikman itong tinapang manok na pinagmamalaki ni Nanay Mercy kasi wala kayong ibang makikitang tinapang manok.
Mm. Palagay ko, ito ang orig.
Bago sa panlasa natin pero pasadong pasado.
Ito nga sinabi ko, parang kumakain ka rin ng tinapa. Less mo lang yung tinik, yung lansa ng isda, di ba? Iba yan eh. Siyempre, manok to eh.
At saka pam pambata siya, pambata.
Mm. Mm.
Kasi di ba usually ang mga bata hindi naman mahilig sa isda. Lalo na pag tinapa na yan.
Mm.
So ito, makakain mo, excuse me. <laughs> So ito makakain mo.
Isa lang ang natuwa ako dito kasi alam mo na sigurado ka na luto siya eh. Minarinade na, pinakuluan pa, pinausukan pa. Mm.
Sabi nga ni Nanay Mercy, hindi mo pwedeng baguhin yung klase o yung way ng pagluluto nito kasi mag-iiba yung lasa.
Oo.
Kung ano yung nakasanayan at saka kung ano yung tinatangkilik, dun ka. Walang pwedeng magturo sa'yo ng ibang proseso.
Tsaka ano yan?
Chicken na siya.
Ang tinapa kasi, smoked fish, di ba?
Kinulob.
Tinap, ah, tinapa.
Kinulob siya, oo.
Kapag inoven mo yan, roasted fish.
Oo.
Parang nakakatakot naman yun. Baka lasog-lasog na yung isda pag inoven mo.
Hindi, yung manok mismo, di ba?
Mm. Tsaka yung manok. Mm.
Mm. Okay na? Okay.
Nag plus three kasi tayo eh.
<laughs> Hindi na niya kaya.
fifteen na to ngayon.
Okay. Hindi, kaya ko na. Kaya ko mga Kabs. Huwag kayo naniniwala dito. Naiyak lang ako. Ano lang yun? Siyempre, pag, di ba, pag bida. Pag bida-bida.
Mm.
Pag bi-,
<laughs>
pag bida, pag bida, pag bida-bida talaga na ganito, nagpapabugbog muna, iiyak muna sa umpisa.
Bida-bida lang siya. <laughs> Mm. Mm.
Pero pagdating ng panahon,
Kailan yung panahon na yun?
hindi ko alam.
Tamang panahon.
<laughs> Ano mo dito sa kalbo? <laughs> Mm, wala akong ganun.
Ay, salamat pala dun sa mga nanood ng last video kasi baka nag-a- nag-aabang kayo ng part two. Huwag kayong mag-alala, may part two po yun.
Meron, meron naman. Dahil nga bida-bida lang ako, gusto ko lang lumabas ulit.
<laughs>
<laughs>
Magpa-part two tayo. Hindi ko lang alam kung next na yun, no? Basta, <laughs> malaman nyo lang din.
Hindi, alam mo kung bakit ito talaga yung gusto natin ma-showcase agad. Kasi ito yung isang lugar na masasabi ko na nakatago talaga siya eh. Tapos parang ang sarap niyang i-showcase or ipakilala sa buong Pilipinas.
Hmm.
Actually, sa buong mundo.
Parang backyard lang, oh.
By the way, mga Kabs, walang dine-in dito. So, puro take-out lang. Kung mag-order kayo ng tinapang manok at tinapang tilapia or ano kahit anong isda, message nyo lang yung page ni Nanay Mercy, uh, Chayong's Tapahan.
Oo nga pala. Mm.
Tapos pwede ipalalamove sa mga nagde-deliver. Ganun na lang.
Tama. Mas madali.
Mm.
Tsaka, agahan nyo lang mga kapsel. Sabi ni Nanay Mercy, minsan sold out sila.
Lagi nauubos. Mm. So parang masasabi ko talaga, kahit gasgas na gasgas na to, legendary at hidden gem.
Ayun.
Kasi fifty years na to.
Mm.
fifty years na 'tong ano, tinap tinapahan.
Mm.
Pero itong manok, bagong discover lang ni nanay.
So, secret recipe yan na ngayon lang lumalabas mga kabs.
Mm.
Pwede natin tawagin secret.
Kumbaga aksidente lang eh.
Secret tinapang manok sa Bulacan, no?
Hmm, sikretong tin oo, oo nga 'no.
Mm. Galing, no?
Galing mo dun, ah.
Yun ba yung nabasa nyo kanina kaya nyo kinlik to?
Hindi tayo sure.
<laughs> Baka yun yun. Pero kung hindi man yun, may naisip po kami nung pauwi na kami. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa palaging uh, tumatangkilik sa Team Canlas at sa mga viewers natin na laging nag-aabang. Lalo na yung mga O F W, no? Yung mga sabi pagka kumakain tayo sa mga karinderya, mga ganun, namimiss nila yung lutong bahay sa Pilipinas.
Mm.
Kasi minsan, di ba, like sa Middle East, parang hindi naman kumpleto dun yung pang Pinoy.
Ingredients, mm.
So, so sana kahit papaano, yung pinapasyal namin, is parang namin kayong pinapasyal din. Parang nandun na rin kayo habang nanonood. So thank you, thank you sa mga nakaka-appreciate din.
Hmm, at saka pagdating ng panahon, 'pag yung mga O F W na mga nanonood sa atin at nakauwi sila dito sa Pilipinas, pwede nilang i-try yung mga nata-try natin. Pwede nilang bisitahin.
Natutuwa kami kasi yung mga ibang nagko-comment nakagawa na ng itinerary, ma.
Mm, actually 'no.
<laughs> Yung isang buwan, <laughs> yung isang buwan nila, lahat ng video daw namin pupuntahan. Medyo layo-layo lang.
Meron tayong na-meet na gano'ng Kabs, 'di ba?
<laughs> Mm.
Ang sabi niya, "Lahat ng pinuntahan ko ay pinuntahan niyo, pinuntahan ko." Sabi ko, "Talaga po?"
Mm.
Parang nakakaano lang, nakakatuwa lang.
Pero hindi nagko-comment yun.
Pero hindi sila nagko-comment.
Ah, kaharap lang namin. So, syempre hindi naman lahat magko-comment, yung iba <laughs> nanonood sa T V.
Mm.
So maraming maraming salamat sa inyo.
Mm.
Siguro hanggang dito na lang, nagre-recover pa po si camera woman.
Bago ko tapusin yung video, gusto ko lang i-shoutout yung nanay ko, Josie Vargas, lagi nanonood.
Hi, mami.
Nagpapa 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 hindi, ayun, para lang magulat lang siya.
<laughs> Shout out. Hmm. Nagpapa?
Oo.
Ah, oo nga, no?
Sasabihin niya magcha-chat yun, "Nanonood ako ng vlog ni Chess."
<laughs> Ayan. Hi, mami. Sana umabot ka sa part na to ng video kasi shoutout ka niya.
Mm, shoutout sa'yo, Mommy Josie Vargas.
<laughs> Ayun. O, sige, hanggang dito na lang muna. Mag-ingat po kayo palagi. Muli po, ako si Kabs Chess.
At ako naman si Camera Woman na umiiyak ngayon.
At ito po. <laughs> Nagkamali pa tuloy ako.
<laughs>
Ang haba kasi ng pangalan mo, di okay na yun.
Ulitin mo na. <laughs>
Pinapaulit mo. <laughs> At ito po, medyo raw tayo ngayon ha.
<laughs>
At ito po, ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan na uminom kayo kahit kumain kayo ng sili.
Ayan, para matulak nyo yung kinain nyo.
<laughs> Hindi ko kaya yung ginagawa ni Kabs Chess. Akin.
Ayan na. Cheers!
Cheers! Ah, Coke. Sarap.
Talaga namang manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out! Let's go!
Bye-bye! Thank you, Kabs Nation. Thank you kay Nanay Mercy.
Thank you mga Kabs.
Thank you sa family niya.
Mm.
Thank you pinagsaing niyo kami ng kanin. Tsaka pinaghiwa niyo kami ng kamatis.
<laughs> Feel at home kami dito mga Kabs. Sobrang family.
At si Nanay Mercy ang kumuha ng dahon ng saging.
Mm.
Thank you so much.
Sobrang family ang ano dito, trato talaga. So, napakabait.
Mm. Para ka talagang, ah, para kang alam mo yung long lost relative nila na, uy, dumating si ganito, ganyan, handaan natin ng ganito, ganyan.
Mm. Mm. Naku mga Kabs, dayuhin nyo to. Mm.
Parang naka, mm.
Experience to. Para walang dine-in ah.
Eto, eto.
<laughs> Mm-mm. Ano ba?
What?
Nag-outro na tayo ah.
Bakit ba?
Patakip natin kay ano.
<chuckles> Patakip nyo. Naghahanap, single yan, single.
Kapitbahay. Jumbo. Tol. Ulo na lang.
Manawagan ka muna.
Ay, oo nga pala. May channel pala. Billy Jumbo.
Hello po, ako po si Billy Jumbo.
Subscribe po kayo.
Subscribe po kayo sa channel ko.
Bait mo ah. Bait mo ah.
Sige na, tinutukan ka na. Takpan mo na yan.
Gutom na kami.
O, sige na, bye-bye!
May bonus clips na tuloy ako mga Cubs, no? Papanood nyo ngayon yung nangyari. Mag-recover ka muna.
Ang anghang ng sili. Sinipon ako. Ano sinipon?
Matapang ka.
Lumuha ka.
Lumuha ka kung di mo mapigilan ng tuwa.
May, mag, may nagmamahal naman.
Game?
Hindi pa.
Medyo running three minutes na po. Simula nung kinat namin yung video.
<laughs> Ulitin to.
Ba't mo kasi ginawa yun?
Kala ko kaya ko eh.
Pasok niya si Jumbo dito. <laughs> Pasok niya si Jumbo dito. Nakakatawa yun.
Wala ka ng panyo.
Oh.
Okay, I'm back.
Time check mga Cubs, nine oh three A M Nandito na tayo sa Bulacan at nag-i-start na kami at tignan ninyo kung gaano karami ang nagkakamera dito sa binlog natin. Ano, busy-busy silang lahat ng gambala po ng negosyo dito. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita niyo po, ang dami nila. So meron po tayo dito ang isang kalbo at dun sa loob ay meron ding isang kalbo. Ayun. Ang bibisi nila, oh. Ayan mga Cubs, tapos na yung binabrush kanina, tapos yung mga ganito may nakalagay dyan sa loob, pinapausukan, ayan. Ito yung presyo nila. So merong three fifty to four hundred na tinapang manok. So hindi lang po isda ang tinitinapa dito sa Bulacan, pati manok na rin. Kitang-kita nyo po, ang malaking ebidensya, may kumakain na dito. Oh, oh.
Nag-taste test lang. Sa camera lang.
Ayan, oh.
Ayan o.
Pero kami, hindi pa kami kumakain mga Cubs. Kukuha pa lang kasi ako ng ano eh, dahon doon. Ito, gamit ko to.
Nakuha tayo?
Ah, tara. Wow, sipag mo sa camera. <laughs> Tara. Time check mga Cubs, twelve thirty-six P M At kung umabot kayo dito sa dulo ng video na bonus clip na to, meron pa kayong isang aabangan na video. Sige, sabihin mo.
Abangan nyo yung kapares na video sa ibang channel naman, Sakas T V.
Sa T V, lagay natin dyan. Uh, check nyo rin kung anong version naman ang ginawa nila. Kung paano nila kinover, yung kinover din namin. Tapos i-comment nyo na rin sa baba kung sinong mas magandang <laughs> cover. O sige na. Paalam sa inyo guys. Bye-bye. Tapos ko, takpan mo na.
Hello mga Cubs! Welcome back sa TeamCanlasTV para sa isa na namang Travel for Food episode. At ngayong araw, nandito tayo sa capital. At ngayong araw, nandito tayo sa Sisig Capital ng Pilipinas. Welcome to Angeles City. Tapos outro.
Okay.
Medyo awkward lang yung outro ko doon. Pero hindi lang tuloy-tuloy eh, no?
Lakad ka lang talaga ng literal. Pwede rin naman ano, para natural lang. Welcome to Angeles City.
Okay. Gusto mo awkward?
Awkward.
Alis na ako.
<laughs> Ah, ah, sige.
안아주겠니?